Sino kakulay niyan dyan?
Ha?
Sino yung kakulay niya? Oh! Hello?
Hindi.
Hmm, galing.
Ang galing! Ang galing, palakpak. Galing ni Bert. O, tingin ka dito, Bert. Ang galing mo naman.
One.
Dito, dito.
One, baby.
Hindi, binibidyohan nga kita eh.
Baby.
Kaway ka. Dali, oh.
Nana.
Ulit. Wait lang.
Oh. Nana.
Wait lang, ah. Pag rambulin mo ulit. Ayan. O, ito. O, yan. Sinong kakulay niyan? Sinong kasama? O, dali, oh.
Ha?
Sinong... <laughs> Dito ko na nakatingin.
Dito, dito.
<laughs> Ay, upo ka, upo.
Sino kakulay nito? Sino kakulay?
Upo. Sinong kakulay nun? Doon ka tumingin, hindi sa akin.
Wala na sa konsentrasyon tuloy.
<laughs> Upo ka na po. Upo ka na.
Buka, buka po.
O, dali, oh. Pagparisin mo muna yung kulay.
Pinaposing na siya.
<laughs> Ah.
Ba.
Oh, wala na.
Nana.
Wala na to. Upo ka na doon. Hindi na tayo magbibideo.
Nana.
Upo ka na.
Nana.
Upo ka na.
Wala kang code yan.
Upo ka na.
Nana.
Hindi ko pa nga alam eh.
Ano sabi?
O, game. Upo ka na. Upo ka na.
No. Two.
Upo ka na.
Two.
Ha?
One.
Wala na, wala na.
Ha?
Wala na, wala na. Wala na, wala na. Patay na. Upo ka na, dali.
Po, po, po na.
One.
Bumbong na, bumbong.
Oh, sinong kasama nito?
Ha?
Sinong kasama nito? Sinong kasama niyong pula?
Sino kakulay niyan?
Sinong kakulay?
Bilis!
Ha?
Bilisan mo. Okay.
Sinong kasama?
Take your time, take your time.
Sino kasama nito?
Yung, yung kapareho talaga yung nakuha niya, no?
Galing! Ang galing mo talaga, Bert! Napaka taas ng level! <laughs> Apir!
<laughs> Laki ng noo mo kasi.
Oh, isa pa. Rumble ulit. Rumble. Rumble. Okay. Oh, ito. Sinong katulad?
Ha?
Sinong katulad niyan?
Ha?
Sinong katulad nito? Ito, Bert, oh, tignan mo to. Sinong katulad niyan?
Ayun, oh. Oh.
Ang galing! Ang galing! Ang yabang, oh.
Nan! Hindi mo yun!
Hindi lang yan dito eh. May sinabi pa yung ako dyan.
Mo doon! Mo doon!
Oh, isa pa. Last na to. Last na.
Ha?
Last na, ha? Ito, oh. Sinong katulad niyan?
Ha?
Sinong katulad niyang green? Hanapin mo.
Ha?
Sinong katulad ng green?
Nakikita niya ni.
Sinong kasama niyan?
Kaya kasi nag-iisip eh.
Bert.
Ha?
Sinong kasama?
Huwag mong tanungin. Isip eh.
<laughs> Yabang! Ang galing!
Yung lagi sinagano, no?
<laughs> Ang yabang kasi.
Apir! Apir!
Apir! Galing!
<laughs> Apir!
Amazing! Apir!
Ako, apir, ako.
Ah, dali oh. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye.
Ano ang dami?
Bye-bye ka na.
Baba.
Bye-bye ka na. Asan si Mama?
Baba. Bilama.
Asan si Mama?
Bilama, bilama.
Si Papa?
Boom, boom.
<laughs>
Si Lolo?
Boom, boom, boom.
Asan si Lolo? Bum Bum?
Doon namin Lola.
Ah, meme na si Lolo. Ah, si Lola?
Meme.
Meme na rin?
Ha?
Meme na rin?
Da. Boom, boom.
Asan si Lolo?
Do.
Kumain ka na?
Da.
Mm.
Do.
O, asan ang katulad niyan? Asan ang katulad?
Si kanya binigay na ito niya.
<laughs> Ay, alam mo naman eh.
<laughs>
Alam mo naman, Bert eh. Alam mo ata eh. Niloloko mo lang ako eh.
Dami.
Oo nga eh. O, eto. Sinong kasama niyan?
Dapat sabi niya, ang dami na nga eh.
Sinong kasama?
Ha?
Sinong kasama niyan?
Sino? Asa, asan, asan ang kukulay?
Hmm.
Oh.
Oh, ang galing!
Papatingin.
Palakpak! Yabang, oh. Yabang. Nakasagot. <laughs>
<laughs> Iba daw kasi ito, wala daw tong ano. <laughs> Wala daw.